So hello guys, nandito tayo ngayon sa Intramuros. Ngayon ay aking birthday. So dito naisipan na pumunta kasama ang pamilya natin. So nandito tayo sa Baluartillo de San Francisco Javier. So kita nyo, no? Makaluma talaga yung mga bahay, no? Kasi ito, makikita nyo, yan, no?
Magandang, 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 magandang kayo pong lahat. Palakpakan niyo po ang Panginoon.
Ito yung unang tunnel, oh.
Nandito po tayo lahat.
So makikita nyo.
Alam niyo po, nung inimbitahan po ako para sa magsalita po pa.
Ayan, nandito tayo sa tunnel ngayon. Wow, ganda na pagkakagawa, di ba?
In Jesus' name, Father God, please open the throne of grace as you hear my prayer.
Oh. Ha?
Heavenly Father, I offer consecrate myself, my family, my son, and our future.
Ayan na. Papasok na tayo sa ano, Encantadia.
Justin, patulong nga.
I, O God,
Oh, yun, oh. Diba? Ay, wala daw dyan. Dito tayo.
Wala.
Sige. Yan, pasukin natin itong makipot na daanan na to. Yan, pababa tayo. Ito na siya.
Ah, si Janine? O, nasa si ano? Si Jessica.
Ayun, no? <laughs> Nagse-selfie sa taas eh.
Where are you going?
Okay.
Pwede pa-picture ko ikaw huli na.
<coughs>
Hindi, nandun ako sa bahay.
Darren, mind your steps. Here. Saan? Okay, dito sa Fort Santiago. Picture kayo. So ito yung entrance niya. Nakita niyo yung tatak na yan, yung logo ng dating 5 centavos. Yan yun. Kung naalala niyo yung mga batang 80s, 70s yan. Nakita niyo yan. Oh, Fort Santiago.
Hindi, pinipicture
Ito yung plaque ni Fort Santiago. Ayan. 1982 to 1984. Uy, kasisilang ko pa lang yan, 1984. Okay. Si Justin, oh, may sariling buhay na ron, oh. Diba? Ang makasaysayan, Fort Santiago. Ay, si Arma, oh. Itong ka na, oh. Ma, CR doon. Ingat ka lang kasi iba na, unang panahon na CR pa yan. <laughs> Okay, so picture lang beti tayo, bawal video. Okay, tandaan nyo guys. Okay. So yung guys, galing na tayo sa museo ni Jose Rizal. So bawal talaga mag-picture ng may flash at mag-video kasi may mga temperature yung mga ano niya, yung bawat item na taga sinauna pa, eh, bawal yung mag-moist, di ba, mga ganun. So <clears throat> nakita natin yung Noli Me Tangere, saka yung kasuotan niya, yung kanyang Americana ba yun, kanyang suit. Saka nakita natin yung kanyang yung room ng paglilitis kay Rizal, saka yung kung saan siya kinulong, saan siya na yung kwarto na kung saan siya nilagay, yung siya nililitis. So nandun din yung kanyang kama. Tapos yung kanyang yung binaril siya, yung vertebrate ni Jose Rizal, naka-seal, naka-temperature talaga. So napaka-importante talaga. Okay. So ito yung last walk to Martyrdom sa trail. Ito yung last na. Ito yung trail niya. Ito yung mapa.
Mula dito.
Ayan.
Nasaan ba? Wait lang. Ayun yata yung kulungan niya. Yan ba?
Tapos ito, kulungan niya Rizal, ito. So ito.
Ayan. Ayan. So, the White Cross. Ito siya. Ito na yung Baluarte. Hindi San Barbara.
Tignan mo dun, oh.
Ayan. So, yan. Nakita niyo, may kuweba dyan, no? Susutin natin yan. Let's go.
Jessica! Mag-isip ka na kung
Ito yung hallowed grounds na tinatawag. So, ito siya. Ito yung talagang picture ng araw. So, yan. Pasok. Ay! Pasok. Ayan, napakaliit lang ng daanan niya. Pasukin natin. Ay, ayoko ka talaga. So, ayan. Sa loob siya. So, yan yung mga panahon ng, ano yan, Hapon. So, ayan na siya. So, kung nasubaybayan nyo yung Biyak na Bato natin sa YouTube channel ko, makikita nyo yung pagdugtong-dugtong ng mga story niyan ng panahon ng gera. So, ayan. Ayan. So, ayan siya. Ayan, mga kasaysayan na. Dito talaga sinusunog. Ayan o. Ayan o. Ayan o. Ayan. So, nakikita niya. So, ayan sila. Dungeons of Fort Santiago.
Gagi, nag-aano na itong binti ko. Sumasakit na siya. Wait lang, wait lang. Parang tumitigas na siya.
May daan na pala.
Wag ako nag-class pretty.
So, ayan. <laughs>
Ang init. Ano kuha namin? Init.
Ayan na, palabas na tayo. So, bagsak nga dito sa taas. Sa rooftop. Ayun, paikot lang siya. So, ito yung labas niya sa taas. So, ito yung sa may ilalim niya. Ito yung chamber kanina pinasok natin sa kuweba sa ilalim. So, dito yata hinuhulog yung mga tao nung araw, tapos sinusunog ata rito. Yan, kaya may takip siya kasi parang apoy, siyempre dito siya maangat, di ba? Kaya ito pa yung kabila. So, dito yung chamber. So, dyan siya. Grabe, no? Yung panahon ng Hapon. Okay.